Mao ni siya ang latik nga on process pa sa paggaluto. Ang chef, si Fran.
Pwede ma'am kani si Sita ma'am.
Na si Kitzol. Si Ma'am ang kinamayuhan. Si Danilo.
Si Balibayo, si Caribato. Mga kwan kasi
Sa computer, sa computer.
Pasukin natin ang mundo ng laro.
Si Lorono, ang gwapo. Si Cesar, ang kinagapuhan.
Natin ang
Kitjol, Bella, Kag. Balik pa sa galuto. Ang giluto, dara. Latik na siya, di maklaro, pero latik na siya. Ano ba, buot ka ako nga. Ba, inigaluto na, ibahog. Ibahog ng ube nga gilungag. Muna dara, sa ube, ube, ube. Ube nga gilungag, dara. Dara. Ang chef si Fran.
What's up? Amado, kumusta sila to?
Ado, ado. Mo na siya preparasyon sa birthday ni Ma'am Cardino. Pag ito, ha, wag nalumot ang mga pasta, oh. Sa kalawom. Kani, mga ingredients. Kani. Tama na eh. Dakuha man eh. Dakuang kalderuha man eh. Uy, bahaw! Bahaw! Nay, bahaw, sawan. Palit sa gudaan ang kantin.
Ma'am, mamalit yung sudan, ma'am.
Pan. Sus, si ma'am, galuto na yung mga pan. Si Ede, ang kinakusgang tao. Ang duha ka magpiayon. Ah, magpiayon. Siguray. Ang mga best friend. Wifey. Queps ka, queps. Queps ka, queps, queps.
Ay, nakakahapit.
Si Balo. Si Kristen. Ay, Kristen! Din eh. Si Mongoloid. Muklo dahil Mongoloid. Kristen. Siya, siya, siya. Siya. Siya, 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 siya. Siya, kinabuhan mo drag yung uyab. Si Papi, si Rab, si Alot, siya o siya. Ah! Ang electric fan. Sa isa ka electric fan. Ah, man! Si Pen. Nawaw, nawaw, nawaw.